Two items lang muna tayo today kasi hinahabol ko yung House hearing kasi kailangan ko kasamahan yung mga kasamahan namin sa O V P person, yung mga kasamahan. Again, two items lang muna tayo today dahil kailangan ko samahan sa House hearing yung mga O V P personnel na nandoon. Magbigay lang muna ako na first item is magbigay ako ng update kay uh, Usec Zuleika Lopez. Um, so ang update is, ang usapan kahapon, ang pakiusap sa kanya kahapon ay uh, kapag dumating yung nanay niya, pwede kaming umalis ni Senator Bato. Si Senator Bato, meron siyang trabaho. Tapos ako, sasamahan ko naman yung mga